Ito, yung apat na to. Ito, mga pasaway ko pasahero to. Ayan, oh, ayan, oh.
Na kahit ano, may
Kaway-kaway naman, kaway-kaway. <laughs> Oh, ayan.
kahit may
Ito, mahaba na. Medyo may pila na ho tayo. Ayan, oh. Ayan. Masahaba pa ho mamaya yan.
Kuya, nag-viral ha.
Ayan. Ayan, si ate. Po. Galis lang po, galis lang. Binigyan ako ng pasahero eh.
Ha?
<laughs> Binigyan ako ng pasahero ng ano.
Ay.
Ayan.
Salamat.
Pritong bangos.
Masalamat.
Iuwi ko sa apo ko.
Pritong bango.
Oo nga. Pwede rin siya ulam.
Pakain mo yung sapo mo?
Ah, wag lang.
Hindi mo Chichirya yan.
Oo nga, ano.
Na tayo magpunta.
Ah, eh, sa anak ko na lang, pag ano, di, pag ano, may nginunguya-nguya.
Nguya-nguya.
Nguya-nguya. Ah.
Inom ka ng tubig isang gano'n.
Oo nga, oo.
Hindi ako yung
Ay, parang baliktad yata yung pila natin. Ay, si Bale, ito na yung jeep, oh. Ayan, oh. Sige po, ito na, oh. Ayan.
Oo nga, para sa...
Ayan, may pila na po tayo. Op! Di po, balikbayan po, balikbayan. Oh, ayan, oh. Sige, mga balikbayan. Ayan, yung mga makukulit kong pasahero nasa likod, ayan, oh. Ingit-ingit. <laughs> Ayan. Ah, sige. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pila po kayo, pila. Makipila po, makipila. 6, 7, 8, 9, 10. Kuya, pila po, pila. Makipila po. Ay, may dalawang bata. Sige, okay lang, sige. Kuya, makipila, kuya. Makipila lang po. Sige po, makipila lang. Para maayos po yung ating pagsakay. Mali kasi yung ating ano, okay.
Una tayo.
Sige, sige, sige. <laughs> Ah, maluwag pa rito, kuya. Pasok ka. Ayan, oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Apat pa, kuya, apat, apat. Apat pa, ate. Kuya, dito ka na, kuya. Apat pa, kuya. Sige, pasok ka, kuya. Ate, tatlo balik ka, dito ka. Sige, ate, halika. Kaliwat kanan pa yan, oh. Tatlo pa, tayo, tatlo, tatlo. Pasok ka tayo, kaliwat kanan. Sige, pasok kayong dalawa. Abante. O, ayan. O, sa harap. Isa pa sa harap. O, pindutin mo, te. Ayan, okay. Op, yan, op. Okay, lalakad na sila. Ayan.
Okay. Nakuha na po natin yung barya. O, ito naman. Oh. Okay na.
Cellphone na lang daw.
Okay.
Na sir, ayaw kumikila eh.
Sige, thank you. Babay na po sa inyo. Babay na. Nakikita niyo yung ano yun sa ano. Ah, sige.
Kaya saan nasa kaya ng sandigan?
Ah, Robinson po, lakarin nyo sa may waiting shade.
Unahan pa?
Opo, Sandigan.
Salamat.
Sa may waiting shade po ng Robinson. Ah, sige. Ah, ayan, nakapila na po yung pasahero natin, oh. Ayusin lang natin. Eh, diretso po tayo, ate. Makidiretso po sa labas. Ah, makidiretso lang po tayo. Di ba, ate, diretso lang po tayo. Pag ganun po. Makidiretso lang po. Para maayos po yung ating pagkakapila. <laughs> Di po, makidiretso lang. Okay. Hindi ko lang pasahero. Ah. <laughs> Tapos bigyan pa ako santol. Galing Thailand. Galing Thailand daw. O, ito. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, o siyam, ate, 10, 11, 12, 13, 14, 15, kuya. Pasok kayo. 16, ate. Dalawa pa po, kuya. Isa pa, ate, ate. Isa pa pa. Isa pa.
Wala lang kami. Palakad-lakad.
Paluan tayo. 16. Isa pa. O, sige, ikaw na lang, kuya.
Sino daw isa yan?